So, isang magandang araw sa inyo mga Lodi. Welcome back sa aking channel, Manla TV Vlog. Sa araw na to mga Lodi ay maganda yung panahon natin ngayon. Masarap magtanim kasi walang init. Ayun, yung ating hukay na lupa ay tataniman na natin ng punong saging kasi umuulan ngayon kaya maganda magtanim. Ayun, kasama ko pala yung aking mama, oh. Siya yung tagahawak sa punong saging, tapos ako yung tagatabon para mahirapan tayo kung tayo lang mag-isa kasi maganda talaga may kasama tayo na magtanim kasi may tagahawak sa punong saging. Tapos tayo ang magtabon. Ipakita ko sa inyo mga Lodi yung mga saging na saha, oh.
Ipalod ang batan
Hindi ko na vlog pag kuha ng saha mga Lodi kasi umulan kanina kaya hindi na ako nag-vlog. Doon sa aking tropa to kinukuha yung aking punong saging na saha. So ayan oh. Madami. 70 kapunong saging to mga Lodi ang ating itatanim. Ito. Sobrang dami tong punong saging mga Lodi oh. Yan. Nandun pa. Nandun pa sa unahan, nilagay na. So ayun, umpisa na natin mga Lodi. Sana samahan mo kami sa aming pagtanim mga Lodi. Tutukan mo kami sa pagtanim. Magumpisa na tayo magtanim. So ayun, magkuha tayo ng saha tapos dito straight doon, papunta doon sa ating pispan para maganda yung pispan natin, may sagingan papunta doon para landong ba. Kana may butang ani ma?
Good. Hindi.
Kanan dako-dako.
Ariara.
Kare-kare mo ano na. Kay dako mo nagbuho. Basta dako buho, dako pud nga saging. Awri ma. Si mama ang tagahawak para hindi tayo mahirapan. Kara may are. Kay gamay.
Ay.
Sipag ma, karing juta ating ma.
Dili taho. Ilaw.
Wala kasing taga-video kaya pasok lang natin yung ating kamera.
Lami agmuwan tama na. Gabi na.
Ano naman sa bawang tanan? Hindi naman sayod.
Unang tanim natin, mga lodi. Unang tanim. Sana malaki yung bunga para makaani tayo ng tiba-tiba. Na.
Salamat sa Ginoo sa panalangin. Og bunga og dagko kadyo.
Yari na po, ma.
Kay aron makakaon ng mga wala diri tanom. Tanom-tanom ta kay aron may atong makaon.
Wala kasing taga-video kaya sariling
Biboy ang dato wa diha diri sa sila.
Tapos biboy ito nagguna. Okay. Pangalawa natin to. Sana magbunga to ng malaki. Panalinginan ta sa Ginoo. Mana.
Ano lang itong saligan ang Ginoo raman. Sige sa mo trabaho, way panalangin sa Ginoo. Ano? Ginoo mo din itong saligan sa tanan.
Tumbi ma.
Atong manipod.
Tumbang. Meron pa mo ligon-ligon kay.
Abi ko di tumban kay mubantok.
Di hawaning ko anay. Hawaning palahan ning punuanan kay dahi ning duta.
Mao na kana.
Huh. Napakasarap talaga magtanim, mga lodi.
Tumban.
May aanihin talaga tayo. Di putlan.
Ano
Putlan bitaw na.
Karirang an kanira na ba?
Putlan na.
Ang tinisan.
Pagsakay na.
Bitay-bitay mo gud ni an.
Katuluro ko na itong hakot.
Sud.
Ha, tagang sud ng pormata.
Mata man.
Hindi, kay palahan ho.
Arong an baka naman sukman.
Na nalagay ga. Kuha sa na imong sinina. Isa.
Hindi magkamisin ko mo ko nagjakit nang ko na. Kamisin ko pre.
One hour later.
So ayun mga lodi. Ito na mga lodi oh. Naka kuha na dito sa ating daanan. Sobrang ganda tingnan oh. Sana magbunga to ng malaki mga lodi. Ito mga lodi, itong daanan natin dito ay mawira natin to para mawala yung mga marsiko dito oh, ganito oh. Daming dumikit sa short natin. Madami pa oh. Tanim natin dito.
Oh. Sobrang ganda talaga tingnan yung ating daanan, ay tanim na saging. So yan mga lodi oh. Ito mga lodi ay papunta sa pispa natin. Tinaniman natin para maganda tingnan oh, papunta sa pispa natin oh. Nakalinya na mga lodi. So ayun mga lodi, si mama ko mga lodi oh, naglakad-lakad doon. Oh, hinihingal ako mga lodi sa pagtanim. Napakaganda talaga tingnan mga lodi, lalo na may mabubuhay na to mga lodi, may dahon na talaga. Napakaganda tingnan. Dito yung iba mga lodi, kunti na lang. Ganda talaga yung daanan natin papunta sa pispan mga lodi oh. Ganda talaga tingnan. So yun mga lodi, may natira pa tayo. Kaya 26 pa ay nabilin. Gara isa oh, nabali oh. Ang ini putlon, tuwa na to ni bibi ad aron. Putlo na to na, tanom na to na ito. 26 ka bok? Siyam ka buk ato. Siyam kan dagko-dagko ato ibutang ato mga gagmay ato. Ato nang gagmay ato. Labi.
Po man to.
Po, lagi siyam ka buok kan dagko-dagko ano mga ito. So ayun mga lodi, tapos na tayong nagtanim. Napakaganda na yung ating area dito mga lodi oh. Kunting tiis na lang matapos na natin to pagtanim. So yun mga lodi, hanggang dito lang yung ating video. Salamat sa Ginoo mga lodi, natapos na tayong magtanim ng punong saging. Ayun, hanggang dito lang ang video ko. Salamat sa inyong panonood.